Yun o, napakaswerte. Unang-unang motor na matetestingan ko ng Doctor Lube Dyna na engine oil. Ayan o, one hundred thirty-four thousand one hundred seventy-two ang odometer. Grabe. Halimaw na itong motor na ito. So simula umpisa, dito to, nagpapa-maintenance talaga sa shop.
Ba ito, Food Panda?
Food Panda Rider, twenty-four seven ang kaspadala. E testingan natin to. So ngayon, ide-drain natin yung kanyang engine oil. Ayan o, three thousand kilometer protection yan syempre. eight hundred milliliters na pang automatic scooter. Premium synthetic motor oil. Doctor Lube forty Dynamatic. Ito, ang kauna-unahan tetestingan natin. Libre yan, syempre. Ide-drain lang natin to. Tapos, papalitan natin ng Doctor Lube engine oil. You know, maraming maraming salamat kay Doctor Lube. At pinagkatiwalaan tayo na itest yung kanilang engine oil. Syempre, hindi lang ito yung test. Meron kaming ginawa dito sa shop na actual testing using K one lubricity machine ng engine oil na ito at ibang product pa ng engine oil.
O pala yan. O pala ka.
Syempre, hindi na lang natin babanggitin kung ano yung mga tinest na engine oil, no? Pero ipapakita ko sa inyo yung resulta mismo. Ayan, no? Isasalin na po dito sa halimaw na Honda Click one two five. Isang Food Panda Rider, twenty-four seven angkas padala. Ayan, tingnan nyo naman, no? Napakaganda ng kulay ng langis. So good for three thousand kilometer, di ba? Ang laking tipid ng matitipid mo dito. Parang dalawang beses ka nang nag-change oil. Pero dito, using Doctor Lube Dyna, isang beses ka lang mag-change oil. Good for three thousand kilometer. Siyempre, ten W forty po yan. At premium synthetic yan, mga boss. Ayun o, i-start natin ngayon.
Nung napadaan ka kahapon, Toto, masaya tayo.
Lumabas pa yung indicator ng battery. So medyo palitin na dahil bugbog na bugbog na ito.
Tayo mo ulit.
Pero pag ino-off daw ito at ino-on, eh, nawawala daw ulit. Pero ito talaga ay dapat palitan na ng battery. So pinapainit na po natin yung makina mga boss. Ayan, umaandar na. So medyo mas pumino yung tunog ng kanyang motor. I-off ko lang muna at i-on ko ulit dahil nakakairita yung battery side. So ayun, nawala na nga.
Dati yung two hundred eh. Oh.
So marami pa po tayong pagbibigyan, no?
Ay, nagdyan tayo ng ano, alin maganda dyan, wala na, binura na niya.
Pagtetestingin sa motor mismo. So syempre libre yan. Ipamimigay ko itong langis na ito na ibinigay rin lang naman sa akin syempre. Ipamimigay ko rin po yan sa inyo. So abang-abang lang po kung sino pa yung ibang mapipili ko na deserving makatesting ng langis na ito.